Masayang masaya na nagte-taping ang DonBelle. At kitang-kita pa nga ang look up love ni Belle Mariano kay Donny. Must be so nice to go through things with your partner, no? No wonder they have already said many times that they love working together and couldn't really see or imagine sharing this journey with anyone else.
At nakita pa nga ng mga netizen na may hawak na cellphone si Belle Mariano at nakita ang wallpaper nito parang si Donny Pangilinan.
Iba talaga pag inspiration nila ang isa't isa. Sabi nga ng mga supporters ng DonBelle, kahit anong i-bash, hindi matitinag ang DonBelle. Talagang todo trabaho ang dalawa dahil gustong-gusto nila na mapasaya ang kanilang manonood. Dahil every episode kapanapanabik ang kanilang serye. Sabi nga ng mga netizen na nakakabitin tuwing pinapanood ang Can't Buy Me Love.